Si General Tomuyuki Yamashita ay isa sa pinakakinatatakutang nilalang noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa kanyang kalupitan, siya ay minsan na ring nabansagang Tigre ng Malaya na siyang sumakop sa bansang pinamamahalaan ng mga Briton sa loob lamang ng pitumpung araw. Si General Yamashita ay isa sa pinakaimportanteng military assets ng Imperyong Hapones. Siya ang nagplano at nagpatupad ng operasyon na siyang nagpabagsak sa Singapore mula sa kamay ng United Kingdom, kung saan nagwika pa ang kanilang Prime Minister noon na si Winston Churchill na siyang naging pinakamalaking pagkatalo sa laban sa buong kasaysayan ng, ng kanilang sandatahang lakas. Pero sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa bawat kampanya sa mga bansang nasasakop ng kanilang imperyo, ang legasiya ng isang General Yamashita ay mas nakilala bilang isang misteryo noong mga huling bahagi ng digmaan. Dahil ng mga sumunod na taon at mga dekada ay libo-libong mga treasure hunters mula sa iba't ibang panig ng mundo at mga lokal na tao ang dumadayo dito sa Pilipinas para sa iisang misyon. Ang hanapin ang malamat na kayamanang tinatayang daan-daang bilyon dolyar ang halaga, o yung tinaguriang ang Yamashita's Treasure. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Simula noong mga huling bahagi ng dekada trenta, ang mga hukbong Hapones ay sinasabing kinukolekta o ninanakawan ng mga kayamanan ang bawat mga bansang nasasakop nila sa Asya. Sa loob ng halos isang dekadang pamamayagpag ay nakaipon sila ng mga ito na kinuha mula sa mga bansang China, Korea, Manchuria, Malaysia at sa Indonesia. Kinamkam nila ang lahat ng pinakamahalagang hiyas at kayamanan na hinubog pa mula ng sinaunang panahon. Sa mga pagkamkam na ito rin nakilala ang pinakabrutal na mga pagtrato ng mga sundalong Hapones sa mga mamamayan ng bawat lugar na kanilang nasasakop. Ang mga kayamanan at mga gintong nakokolekta ay kanilang tinutunaw upang gawing mga gold bars bago dalhin pabalik sa kanilang bansa. Ngunit noong buwan ng Hunyo taong nineteen forty-five, panahon kung kailan rumesbak na ang puwersa ng Allies, ang puwersa ni General Yamashita na may dalang napakalaking kayamanan ay natrap dito sa Pilipinas bago pa man sila tumulak patungong Japan. Kaya't para di makuha ng mga kalaban ang napakalaking kayamanang iyon ay itinago nila sa higit kumulang isandaan pitumpu't limang mga tunnels at mga kuweba na ginawa sa bulubunduking bahagi sa norte ng Manila. Sinasabing si General Yamashita ay tinutulungan ni Prinsipe Takeda na miyembro ng Japanese Royal Family.
Ang dalawang ito ay nagpatupad ng tinawag nilang Golden Lily Operation na hinango mula sa tulang sinulat ni Emperor Hirohito ng Hapones. Sa pagsasagawa ng Operation Golden Lily, ang kanilang mga tauhan ay maingat na gumawa ng mga tunnels sa pangunguna ng kanilang mga engineers, mga alipin at mga nabihag sa digmaan na sapilitang pinagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw at lamig ng gabi. Dahil sa mabilis na tagumpay ng kanilang operasyon na yun, sinasabi din sa alamat na inimbita mismo ng prinsipe ang daan-daang mga sundalo at trabahador sa isang bahagi ng tunnel number eight upang di umano'y ipagdiwang doon ang kanilang tagumpay na operasyon. Pero pagkalipas ng ilang oras na pagsasaya, pag-iinuman at pagkakantahan, ang General Yamashita at ang prinsipe ay matahimik na lumabas sa kuweba at pagkatapos ay pinasabugan ng mga dinamita ang pasukan nito, dahilan upang gumuho iyon at naiwang nakakulong sa loob ang mga sundalo at alipin, kasama na ang ilang bahagi ng napakalaking kayamanang itinago sa tunnel na iyon. Upang sa ganitong paraan ay wala nang nakakaalam pa sa kinaroroonan ng kayamanan maliban sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng sandaling iyon, si Prinsipe Takeda ay naglakbay na pabalik sa Japan lulan ng submarine, samantalang si General Yamashita ay tinipon ang natitira pa niyang mga tauhan at tumulak patungong norte kung saan hinarap nila at di na nakayanan pa ang napakalakas na puwersang humahabol sa kanila. Buwan ng Setyembre taong nineteen forty-five, nang sila ay napilitang sumuko na lang sa laban na siyang nagpawakas sa digmaan. Bagamat ang mga historiador ay walang natagpuang matibay na ebidensya sa misteryo ng napakalaking kayamanan, ang kwento sa tinaguriang Yamashita's Treasure ay mabilis na kumalat na parang apoy, hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo, gayong bantog na bantog ang kabangisan ng tigre ng Malaya. Ilang dekada pa ang lumipas pagkatapos mabigo ng general at sa kanyang huling laban dito sa Pilipinas, ang kwento sa nawawalang kayamanan ay nagpatuloy pa rin na tila ba naging bahagi na ng pamumuhay ng mga tao. Daan-daang mga pag-amin ang lumabas na sila ay nakakita ng bahagi ng mga kayamanan. May mga gumagawa pa rin ng aklat tungkol dito, mga lathalain, at maging ang mga pelikula ay maraming nagawa ang iniuugnay sa kayamanan ni General Yamashita. Bukod pa dito ay ang kwento-kwento ng lokal na matatanda sa lugar na nagsasabing ang kayamanan daw ay nananatiling nakatago pa sa mga yungib sa kanilang kabundukan. Dahil sa mga ito, ang Yamashita's Treasure ay nakaakit ng di mabilang ng mga treasure hunters na nagmula pa sa iba't ibang panig ng mundo at napakarami din sa kanila ang mga nag-claim na sila nga ay merong natagpuang kayamanan. Ayon pa sa mga teorya at mga pahayag ng mga tao, ang gobyernong Amerika daw ang nakakuha ng pinakamalaking bahagi ng mga ito.
Sinasabing nalaman ng kanilang intelligence ang tungkol sa mga kayamanang itinago ng general at ng prinsipe bago pa man matapos ang digmaan. Kaya't sila noon ay nag-disguise bilang hospital ships na naglalakbay sa iba't ibang panig ng Pilipinas na may misyong maghanap ng kayamanan sa likod ng serbisyong medikal na siyang nakapront sa mga tao. Noong dekada kwarenta, ang Asian Gold ay ang pangunahing ginagamit sa mundo na dahil sa sobrang dami nito ay makakasapat sa mga Amerikano para magkaroon ng sekretong pondo para sa kanilang mga espiya upang labanan ang komunismo. Pero ganun pa man, bagamat si General Yamashita ay nahuli, ang paglilitis namang ginawa sa kanya ay pinanunood din at sinusulat ng lahat ng pahayagan sa mundo. Kaya't dahil dito, hindi nila magawang puwersahin ito at pahirapan para lang ituro niya ang eksaktong kinaroroonan ng mga kayamanan. Kaya't ang napagbalingan ng atensyon ng Amerika ay ang personal na driver ng general na siyang nakatanggap ng mga pagpapahirap at pilit pinaamin sa mga kayamanang nawawala, kung saan ang mga opisyal ng mga Amerikano na ito ay nakakuha nga ng ilan sa mga impormasyong kailangan nila. Itinuro niya ang ilan sa mga lugar kung saan kada bukas pa lang ng mga vault ay tumatambad na sa kanila ang bulto-bultong mga gold bars na nakapatas ng mataas sa hile-hilerang posisyon. Maliban dito ay meron pa din mga platinum, mga ceramic na palayok na naglalaman ng mga alahas, mga artwork at iba pang mga bagay na merong di mabilang na halaga. At higit sa lahat ng mga ito ay meron silang natagpuan ng mga solid gold na mga budas na bawat isa ay tumitimbang ng higit isang tonelada na purong ginto. At ayon pa sa pagtataya na sa isang vault pa lang ay umaabot na sa halagang bilyong-bilyong dolyar noong taong nineteen forty-five. Ang pagkakadiskubring iyon ay kaagad nilang iniulat kay General MacArthur at siya naman ay kaagad na naglakbay patungong Washington para kausapin si noon ay Presidente Harry Truman. Dahil alam nilang ang paglalayag ng lantaran ay imposible at delikado para sa napakalaking kayamanan na iyon, nagpasya ang presidente na gawin itong sekreto ang pagkakatuklas na iyon sa mga kayamanan ni General Yamashita. Sinasabi pa na ang mga Amerikano ay nakakuha ng daan-daang bilyong dolyares na halaga ng mga kayamanan dito sa Pilipinas sa loob lamang ng dalawang taon na kanilang itinago naman sa higit dalawandaang mga bangko na nakakalat sa buong mundo. Dahil sa sobrang laking kayamanang iyon, ang Amerika ay nagkaroon ng kakayahang kontrolin ang alinman sa mga gobyernong kanilang naisin sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpopondo sa mga eleksyon at iba pang papabor sa kanilang pansariling interes at mga sekretong operasyon na di na nila kailangan pang gumastos pa na kukuhanin sa kanilang sariling pera.
Ito rin ang ginagamit na pondo para sa kanilang mga patagong operasyon, lalo na sa pagde-develop ng mga top secret na aircraft Aurora at iba pang proyektong pandigma gaya ng Lockheed Martin. Ang napakalaking pondo na ginagamit sa mga operasyon kagaya nito ay pinaniniwalaang nagmula sa walang ubos na kayamanang nakuha nila at maliit na bahagi pa lang ng nabansagang Yamashita's Treasure. Marahil ay napakalaki ng tsansang makatotohanan nga ang mga kwentong ito dahil sa paghahari at pangunguna ng bansang Amerika sa modernong teknolohiyang pangmilitar, kaya't ganoon na lang karami at kalakas ang kanilang mga assets magpasa hanggang ngayon. Samantalang isa pa sa natatanging kwento ng Yamashita's Treasure ay ang tungkol sa isa nating kababayang si Rogelio Roxas at ang bangayan nila ni dating Pangulong Marcos sa hiwalay na kwento. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli.